Iba't iba ba yung patakaran bawat estudyante dito sa school?
Anong ibig mong sabihin? Lahat meron discount card tapos kami wala, ganon?
Kahit losers kami, estudyante pa rin kami dito. Dapat binibigyan nyo rin kami.
Hindi nyo naiintindihan. Binibigyan ko lang ng discount card yung malaki yung mga ginagastos dito sa cafe.
Yung mga basketball players, six thousand per month.
Yung mga rebels, twenty thousand a month. Kayo, one thousand lang.
Tapos may utang pa kayong three thousand dito sa cafe.
Alam nyo, dapat hindi nyo kami minamaliit.
Customers kami, no?
Kung hindi nyo kami bibigyan ng discount card, hindi na kami kakain dito.
Oo nga, Ice. May bagong bukas na cafe. Diyan lang sa tapat ng school. Guys, gawin nyo yung gusto nyo. Wala naman ako magagawa, di ba?
Magreklamo kayo sa principal o kaya kay Diana. Hindi kami yung nagdidesisyon dito.
Hoy! Wala bang kukuha ng orders namin?
Hello, everyone! Ice, please igawa mo kami ng mojito. Oh my God! Anong nangyayari sa bar? Ano yon?
Wow.
Oh, Diana, sa'yo daw kami magreklamo.
Oo, Diana, tungkol dun sa discount card.
Oh my God! Alam na nila yung tungkol sa discount card. Okay, sige. Mag-usap tayo mamaya after school. Puntahan niyo ako.
Ice, nasa na yung order namin?
Oh, girls, akala ko ba may bago na kayong mga boyfriends?
Narinig niyo si Timur? Anong sasabihin ko?
Wala, wag mo siyang pansinin.
Akong sasagot. Hoy, mga basketball players! Ano namang pakialam niyo sa mga bago naming boyfriends, ha? Wala namang kinalaman yung mga boyfriends namin sa inyo. Kaya, shut up.
Girls, pwede ba? Relax lang kayo dyan. Init ang ulo nyo. Ang yayabang, akala mo kung sino. Ang tataas ng tingin sa sarili.
Oh, girls.
Girls, huwag kayo masyado mayabang. Baka forever na kayo maging singles. <laughs>
Nakakainis talaga sila kung tumawa sila parang mga kabayo. Girls, mga tawa yan ng mga talunan.
Eh di tumawa sila.
Tingnan ko lang kung tatawa pa yung mga yan pag nandyan na yung mga boyfriends natin. Girls, anong orderin nyo? Pizza, alam mo bang mga vegan na kami ngayon? So bigyan mo kami ng apat na vegan salad. Okay, sige, gagawin ko na.
Hoy, dito ka nga. Sandali lang. Nauna kami dito. Ba't inuuna mo pa sila, ha?
Si Ice yung magbibigay ng order nyo. Patrick, pagbigay nila ng discount card, ako yung maghahawak, ha?
Gigi, bakit? Wala akong sariling discount card?
Patrick, hindi! Yung discount card, isa para sa mga basketball players, sa mga rebels, tsaka sa atin mga losers.
Ah, ganun ba, Gigi? Gets ko na. Dapat ako maghawak. Ako yung lalaki eh.
Patrick, hindi! Wala ka namang wallet eh. Kaya ako na lang yung magtatago, okay? Ice, ikaw nga mag-serve sa mga basketball players ang bastos nila.
Walang pwedeng mambastos sa girlfriend ko.
Girls, iniinis talaga tayo ng mga basketball players na yan. Ang gawin natin, mag-change style tayo. Yung talaga mukha tayong single.
Oo, Diana, tama ka.
Oo, Diana, tama ka. Isulat natin sa mga noo natin na we are single. Kitty, kung gusto mo, isulat mo sa noo mo na single ka. Okay, girls, kailangan yung image natin. Single talaga. Ipapamukha natin sa mga basketball players na yan.
So anong gagawin natin? Magpapagupit tayo? Magsha-short hair tayo?
Girls, hindi nyo naiintindihan si Diana. Mag-change lang tayo ng style. Ganon.
Hoy, Smiley, huwag mong binabastos yung girlfriend ko ha. Alam mo bang wrestler ako dati? Kayang-kaya kong baliin yung tenga mo. Guys, awatin nyo to. Alisin nyo sa harapan ko to. Dudurugin ko to. Guys, tama na yan. Doon ka na. Gumawa ka na ng latte. Guys, mga baliw ba kayo? Nakaupo lang kayo dyan. Hindi nyo man lang ako tinulungan sa kumag na yun. Smiley, di ba ikaw mismo nagsabi, huwag ka namin pakikialaman, kayang-kaya mo sarili mo. Baliw, hindi mo ba nakita? Ako yung umawat sa kanya.
So Yana, ginawan na kita ng reviewer. Sigurado naman makakakuha ka na ng good grades, ha? Yana!
Okay, Leila. Hindi mo ba ako naririnig? Ginawan kita ng reviewer. Tapos anong ginagawa mo? Kinikiss mo yung ex-boyfriend ko? Sa harapan ko? Okay, okay, sige na. Akin na yung notebook. Ex mo naman siya, di ba? Hindi naman present boyfriend.
Leila, ano bang problema mo? Maging masaya ka na nga lang sa best friend mo.
Yana, ikaw yung kumuha ng notebook. Ryan, at paano naman ako sasaya? Bumalik nga yung best friend ko sa akin, pero anong ginagawa niya? Hindi niya ako pinapansin. Puro ikaw yung inaatupag niya. Leila, relax. Hindi naman problema yan.
Leila, pwede ba? Huwag mo na kaming pakialaman ni Yana. Istorbo.
Alam mo, Yana, bahala ka sa buhay mo. Hindi na kita igagawa ng reviewer. Leila, Leila, sandali!
Bayaan mo siya.
Bakit igagawa mo ako ng reviewer?
Yana, saan ka pupunta?
Hi, Diana. Alam mo, medyo weird, pero gusto niya mag-apologize sa'yo. Patawarin mo na siya. Sino?
Hi, Rebels. Ako to, si Dima.
Hindi kami interesado sa mga apologies mo. Okay, Green, dyan na kayo. Iimbitahan sana namin kayo sa cafe.
Oo, lilibre namin kayo.
Thank you na lang. Hindi niyo kami kailangan ilibre. Kaya namin magbayad. Tsaka huwag niyo na kami kausapin ulit. Mga traitor!
Mga traidor.
Ano ba yan? Palpak tayo.
Well, Dima, at least trinay natin. Hindi naman nila tinanggap yung offer natin.
Oo, ipangkain na lang natin. Guys, hindi nyo naiintindihan. Kapag di ako pinatawad ni Diana, hindi ako makakasama sa summer holiday. Sa bahay lang ako.
Dima, anong ibig mong sabihin? Hindi kita kasama sa summer holidays? Eh paano kung meron gusto manligaw sa akin doon? Wala kang pakialam.
Bakit? Sino nagsabing pupunta ka doon nang wala ko? Kapag di ako sumama, hindi ka rin sasama.
Green, ang sweet ng boyfriend mo.
Hindi mo rin naiintindihan, Karina. Kapag di sumama si Dima, hindi ako sasama. Hindi ka rin sasama.
Ano, Kev? Rebels, patawarin niyo na si Dima.
Guys, nakakainis naman. Mukhang hindi na niya ako patatawarin. Wala nang pag-asa.
Dima, ginawa mo naman yung best mo. Tara. Girls, ready na ba kayo mag-change image? Oo. Anong style gusto nyo? Diana, siguro nerd. Kitty, anong nerd? Okay ka lang? Ano bang problema mo? Anong problema? Di ba laging single yung mga nerds, Diana? Kitty, alam mo nakakatawa ka. Hindi naman kailangan maging nerds or losers ng mga singles. Dapat cool, okay? Diana, cool naman tayo ah. Eh anong suggestion mo, Diana? Eh kung maging American girls tayo, ano sa tingin nyo? Wow, cool!
Girls, ba't nandito pa kayo? Kanina pa ako naghihintay sa gym.
Hello, mascot! Kumusta? Alam nyo guys, okay sana yung dressing room natin. Kaya lang may isang problema. Lahat pwedeng pumasok ng hindi kumakatok. Wala munang training.
Girls, ano pang ginagawa nyo? Mag-prepare na kayo. Magte-training na tayo. Ano, mauubos na naman yung oras natin sa wala?
Girls, may sasabihin ako. Oo, sige. Mascot, bukas na tayo magte-training. Hubarin mo na yung costume. Pwede ka nang mag-day off ngayong araw. Mamasyal ka, kumain ka sa labas, okay?
Girls, kilala niyo ako. Matigas ang ulo ko. Hindi ako aalis dito hanggat di kayo nagpe-prepare sa training natin. Kailangan na natin mag-training.
Sorry, mascot. Aalis na kami. Busy kami.
Busy kami. Bye.
Bye!
Oh, ano ba nangyayari sa mga girls na to? Oh?
Okay, girls. Dito na tayo sa secret room. Sigurado walang papasok dito katulad dun sa dressing room natin. Okay, Diana.
Okay, Diana.
Girls, dahan-dahan. Tara, tara, bilisan nyo na. Wala dapat makakita sa atin, bilis. Hi! Ang cool talaga kapag meron kang secret room. Oo nga, magagawa natin lahat ng gusto natin dito. Pwede pa tayong magtago dito kay Teacher Mike. Girls, hindi tayo pumunta dito para magtago. Nandito tayo para mag-transform.
So, umpisahan na natin.
So, umpisahan na natin. So girls, kumusta yung mood nyo? Super! Hindi! Yung mood natin para mag-training. Okay? Sabihin niyo na. Oras na para mag-training!
Oras na para mag...
Okay, frogs, ready na kayo? Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs are super! Frogs are cool! Girls, sandali lang. Anong problema? Nababaliw na yata ako. Parang naririnig ko yung mga cheerleaders kahit saan. Wala naman sila dito. Huwag kayo maingay. Shh. Blandy, mag-training na tayo. Ano ba? Blandy, wala naman yung mga bunnies dito. May nakikita ka bang mga bunnies? Wala naman, di ba? Mag-training na tayo. Okay, girls, ipakita natin sa lahat na singles tayo. Ipakita natin sa mga basketball players na yan kung sino yung nawala sa kanila. Girls, shh! Nagte-training yung mga frogs sa labas. Ano ba yan?
Ano ba yan?
Girls, paano tayo lalabas? Well, maganda nga tong secret room. Kaya lang, sa labas naman nagte-training yung mga frogs. Ano ba yan? Two minutes na lang mag-uumpisa na yung klase. Magagalit na naman si Teacher Mike kapag late tayo. Girls, ano bang gagawin natin?
Pabayaan na lang natin sila. Tara na.
Mary, kapag lumabas tayo, malalaman ng mga frogs yung tungkol sa secret room natin. Gusto mo ba yon? Frogs are super! Girls, sandali. Hindi ako makapag-concentrate. Naririnig ko talaga sila.
Blandy.
Naririnig nyo? Wala naman. Oh my God! Narinig nila tayong nag-uusap. Nat! Shh! Hoy, bunnies! Naririnig ko kayo.
Blandy, okay ka lang? Baka kailangan mong mag-day off.
Sa tingin nyo, nababaliw ako. Naririnig ko talaga sila dito nag-uusap.
So, hindi na tayo magta-training, ganon.
Alam mo, Blandy, yung lola ko nakakarinig rin ng mga boses. Hindi maganda yon, bad sign. Alam niyo, girls, pupuntahan ko yung principal o kaya si Teacher Mike, ipagigiba ko tong wall. Naririnig ko talaga sila. Oh. Girls, ipagigiba daw niya tong wall. Don't worry, girls. Malapit nang mag-ring yung bell. Sigurado aalis na sila. Okay lang naman siguro kahit malate tayo ng sandali. Aalis na sila. Istorbo talaga yung mga frogs na yan.
Sinabi mo pa, problema sila sa buhay natin.
Girls, huwag kayo maingay. Maririnig nila tayo. Blandy, tara na.
Blandy, tara na, mag-lesson na.
Mag-lesson na. Babalik ako, Bunnies. Alam ko nandyan kayo.
Nababaliw na si Blandy.
Huh, wala na sila. Okay, girls. Lumabas na tayo. Girls, bilisan nyo. Tinatago lang namin yung pinto.
Okay guys, ang topic natin ngayon, Paranormal phenomena.
Teacher Mike, tamang-tama yung topic kay Blandy. Nakakarinig daw siya ng mga boses.
Naririnig daw niya yung mga bunnies kahit saan.
Well, hindi na ako nagtataka. Baka baliw nga talaga kayo.
Okay guys, tama na yung kalokohan. Seryoso ko. Sino na sa inyo ang naka-experience nito? Ako, nanonood ako ng horror movies tapos yung mga tinidor ko naglipa. <laughs>
Sinungaling ka, Ryan. Ang sabi mo sa akin, mga kutsara yung lumipad, hindi tinidor.
Seryoso ko, Teacher Mike. May nangyayari talaga kay Blandy. Hindi nga kami nakapag-training kanina kasi may naririnig daw siyang mga boses.
Hello, Teacher Mike. Good morning. Sorry, late kami. Uupo na po kami.
Oh girls, nandiyan na pala kayo. Girls, ano na naman ba yung mga suot nyo? Lagi nyo na lang ako binibigla. Anong gimmick na naman ba to?
Oo nga, Teacher Mike. Wala na silang inatupag kundi ang mga itsura nila. Wala silang pakialam sa pag-aaral nila. Leila, huwag mo kaming pakialaman. Yes, Teacher Mike, nag-change image kami. Mga single na kami ngayon, Teacher Mike.
Girls, pati ba si Kitty? Ganyan yung suot niya pumasok sa school?
Oo, Timur. Lahat kaming rebels. Bakit may problema ka?
Girls, ang cool nyo. Pagsusuotin ko rin si Yana ng ganyan.
Ryan, wag! Ryan, anong sinasabi mo? Style namin to, mga rebels. Walang kinalaman yung Yana mo dito.
Okay guys, tama na nga yan. Bumalik na tayo sa topic natin. Dima, sige na! Ah, Teacher Mike, sorry. Istorbohin lang kita sandali. Diana, I'm very sorry. Tanggapin mo na yung apology ko, please.
Teacher Mike, mga istorbo rin ako sandali. Dima, hindi. Hindi ko tatanggapin yung apology mo.
Dima, maupo ka na nga. Okay guys, yung paranormal phenomena, naniniwala ba kayo dito o hindi?
Max, nakikita mo ba ako? Single na ako, kaya wag mo na akong lalapitan. Naintindihan mo, ha?
Sabihin mo rin yan kay Timur. Girls, ang cool nyo. Cool.
Wow, ang cool nga nila. O saan nyo naman napulot yung mga suot nyo, ha? Pare, anong suot nila? Kerchiefs? <laughs>
Nakakatawa. Boys, malinaw ba?
Mga single na kami.
Okay na, girls. Naiintindihan na namin yung sinasabi nyo. Pwede, umalis na kayo dyan sa blackboard. Okay, nasabi na namin lahat.
Okay.
Hoy, hindi niyo ako maloloko. Naririnig ko yung mga boses niyo. <laughs> Mary, narinig mo yon?
Oo.
Mary, pwede ba akong sumama sa inyo? Gusto ko rin ng ganyan.
<laughs> Yana, may boyfriend ka?
Hindi naman ako seryoso doon. Ginagamit ko lang siya para kay Layla.
Julie, magsuot ka rin ng kerchief. Gusto ko yun.
Bravasti, hindi kerchief yan. Bandana yan. Pero kung gusto mo, bibili ako bukas. Gusto mo?
Sige, Julie. Gusto kita maging American girl.
Talaga, Bravasti, gusto mo yon?
Kitty, Mary, kausapin niyo naman si Diana. Sorry daw, sabi ni Dima.
Oo, ililibre namin kayo ng dinner.
Kasi kapag hindi pinatawad ni Diana si Dima, hindi kami makakasama sa summer holiday. Please naman. Girls, wala kaming magagawa.
Hindi patatawarin ni Diana si Dima.
Pwede ba tumahimik kayo? Ayoko na kayong marinig. Masakit na yung ulo ko.
O pizza, mag-ready ka na. Parating na yung mga estudyante niyan.
Nakakainis naman ang kalat-kalat nila.
Alam mo, pizza, masanay ka na sa kanila. Ah, Ice, abot mo nga yung costume ko. Ayun o, yung ulo. Malapit na kami mag-training eh. Hoy, baliw ka ba? Ikaw kumuha ng costume mo. Hindi mo ako utusan ha. Isa pang utusan mo ako. Tatapon ko yung ulo mo. Okay, no problem. Ako na lang kukuha. Bibigyan pa naman sana kita ng tip.
Customer is always right. Eto na yung ulo mo.
Girls, saan nyo ba napulot yung mga suot nyo? Palitan nyo nga yan. Hindi maganda.
Teacher Mike, okay lang.
Layla, my darling, pakinggan mo naman ako, please.
Bahala ka, Ryan. Nakita mo, Karina?
Girls, ayoko nang makita yung mga suot nyo bukas, ha?
Teacher Mike!
Wow, Diana, ang cool na suot mo, ah. Pati ba yung bago mong boyfriend, ganyan yung get-up?
Thank you, Smiley. Alam ko. Hoy, narinig ko kayo sa likod ng pader. Akala nyo?
Blondie!
Pabayaan niyo ako. Alam ko nandun kayo. Huwag niyong i-deny. Wow, Blondie. Ang bata mo pa, nakakarinig ka na ng mga boses. Hindi maganda yan. Pahinga ka. Oo, mag-day off ka.
Oo, mag-day off ka.
Blondie, umupo ka na doon. May pinag-uusapan kami dito. Blondie, tara na.
Blondie, tara na. Ano ba?
Hindi. Tatawagin ko si Teacher Mike. Ipagigiba ko yung pader. Sigurado may makikita ako doon. May tinatago kayo. Oo, Blondie. Nakakatagos kami sa pader. <laughs> Sige, tumawa kayo dyan.
Blondie!
Blondie! Nasa good mood yata yung mga rebels. Ite-text ko sila kunwari si Dima.
Green, bad idea yan.
Kailangan ko subukan. Ayoko maiwan sa summer, no?
Ay, sumasakit ulo ko sa mga batang to. Ice, masarap na kape nga dyan. Sige, Teacher Mike, akong bahala sa'yo. Hoy, dito ako nakaupo.
Mascot, table namin to. Huwag niyo nga siyang pakialaman. Baka marinig ko rin yung boses niya. Girls, parang ayaw ng mga basketball players yung look natin.
Tin.
Tinawanan nga nila kami sa klase.
Nagkukunwari lang yung mga yan, pero sa totoo affected sila.
Hayaan nga natin silang tumawa. Pagdating ng mga bagong boyfriends natin, hindi na sila tatawa.
Pizza, kunin mo to. Bigay mo sa mga rebels.
Girls, anong order nyo? By the way, para sa inyo daw to. Galing kanino?
Galing kanino?
Sa mga basketball players. Apat na mojito. Girls, nakita nyo na? Affected sila. Nagpadala pa ng sulat. Okay, gagawin ko na.
Diana, basahin mo na.
Okay, tignan nga natin kung anong sinulat nila. Rebels, kapag dinala nyo dito yung mga bago nyong boyfriends, lagot sila sa amin. Mamili kayo, bagong boyfriends o walang boyfriends. In short, Rebels, sa amin lang kayo. Tandaan nyo yan. Girls, nakakainis talaga sila. Bakit hindi nilang nila tayo pabayaan?
Well, nagseselos sila.
Eh di maganda, tagumpay. Girls, patutunayan natin sa kanila na kaya nating humanap ng boyfriends. Guys, natalo namin yung mga basketball players. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. <laughs> See you on our next episodes. Bye, guys! Bye!